D Z B B, Bantay Biyahe.
Sabi ni Mau de la Cruz kanina, eh, lumagpas daw ata, ha?
Oo. Nasa one hundred sixty-three thousand ang dumaan na pasahero dyan sa P I T X hanggang kagabi.
Oo. Yun. Eh, kausapin natin ang uh, head ng Corporate Affairs and Government Relations ng Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X, si Sir Jason Salvador.
Dami.
Sir Jason, good morning sa inyo. Welcome sa Double Wang sa Double B.
Good morning po.
Kuya at Ate Weng, at good morning po sa lahat ng mga kapuso natin <laughs> na nanonood at nakikinig.
Maayos ka, buti na lang ate at kuya, hindi mo kami tinito at tito, <laughs> tito at tita.
Eh, sala.
<laughs> Konti na lang eh.
Oo, dapat oh, dapat dapat ganun
Oo, mapapaghalata na edad natin sa kanya eh, di ba?
<laughs>
tayo, nagpapakita ng respeto.
Respeto, may, J, may G M R C tayo dito.
Oo, di ba? Oo. So, Ginoong Jason Salvador, sir,
Alright. Yan.
Ayun.
at mukhang uh, so, uh, lumagpas ata one hundred sixty-three kanina na i-report ni Mau de la Cruz ang uh, mga paserong uh, yan, dumaan dyan ho sa P- P I T X.
Oo. Mm-mm.
Yan ba ay sa tingin nyo uh, kabigla-bigla or talagang normal na ho ito na asahan natin dahil mag-Holy Week?
Well, uh, Ginoong Weng, ano? <laughs> Tama yung ulat ni Ginoong Mau. Talaga namang, ano, ang daming pasahero. Yung one sixty-three, in fact, nadagdagan pa yun, ano, bago natapos yung araw kahapon, pumalo pa ito ng one sixty-five, no? Kasi yung tala na yun, eleven o'clock pa yun. Eh. So, umabot pa ng one hundred sixty-five thousand, which is tama naman, no, sa inaasahan natin.
Mm.
Kasi katulad ng nabanggit natin nung nakaraan, magmula April nine hanggang Wednesday after Easter Sunday, talaga namang inaasahan natin aabot na two point five million yan.
Mm.
So ngayon, mas marami pa inaasahan natin. Siyempre, Sabado na, bakasyon na, eh, mas marami sa mga kapuso natin ang babiyahe pa. So inaasahan natin yan today hanggang tomorrow. Tapos Monday, bahagyang medyo kokonti ng konti yan.
Oo.
And then papalo ulit ng Holy Wednesday at Holy Thursday.
Oo. Pe-
Kaya naman ito, tayo, nasa kalagitnaan tayo ng paghahanda para dire-diretso yung pagsiservisyo natin sa mga kapuso natin.
mm. Y- y- yung one hundred sixty-five thousand na yan, lahat ho yan ay nakalabas na ba? Nakaalis ba kagabi? Kasi kahapon sa report ni, uh, ni Luisito Santos sa atin, partner, di ba, ng hapon sa Double Wang sa Double B, hirap daw yung mga hindi nakakapag-book.
Ay! Mm-hmm.
Nang maaga.
Mahirap mag...
Oo, nahirapan silang mag-book na.
Hirap pala yung, hirap pala yung, partner, yung walk-in, uh, Sir Jason.
Mm-mm.
Ay, opo, no? Medyo talaga may kahirapan na kasi nga nung bago pa lang ng weekend na ito, eh medyo nagkakapunuan na, lalo na doon sa patungong Bicol, no? Yan yung ating box office na lugar talaga. Kaya naman lagi natin pinapaalala sa mga puso natin, pag kaya rin lang, kung may budget, bumili ng, ng ticket ng maaga, no? Kasi para maiwasan nga yung pagpipila. Pero wag po sila mag-alala pag pumunta naman po sila sa P I T X dahil nga meron tayo mga additional units at naikasa natin, no, yung mga special permits with L T F R B, makakasakay at makakasakay pa po sila.
Mm. Mm-mm.
Yun nga lang.
Kahit diretso dyan, uh, nag-walk-in lang.
Opo.
Kunyari ngayon, hindi sila nag-book. Baka hindi sila techie pa masyado sa mga booking-booking sa cellphone.
Mm-hmm.
Pwede, pwede sila mag-abang na may masasakyan sila.
Oo, meron pa naman po. Yun nga lang, uh, magbaon tayo ng <laughs> konting pasensya dahil talaga magkakaroon po ng konting pag-iintay, konting pagpipila.
Oh, kasi kasi ang sakay nyo,
Mm.
Mm-hmm.
chance passenger na kayo, para na kayo nasa eroplano.
Ganun nga yun, chance passenger talaga yun,
Diba?
Opo.
oo.
Oo.
Oo, yun lang.
Dahil ma-fully booked na yung ibang mga bus eh. So maghihintay ka ng bus na dumating na hindi fully booked.
Mm. Sino hindi sumipot? Oo.
<chuckles> 'Di
<laughs>
Opo, tama naman.
ba?
Tama po. Eh, ganun po talaga yung pag nangyayari kasi hindi nga po tayo uh, bumili na maaga, which is sa iba hindi naman maiwasan kasi siyempre wala pang extra budget during
Oo. Oo.
Hmm.
that time. No? Kaya naman tayo, ang ginawa natin dyan na contingency, meron pong additional units naka-standby. And then, andyan nga po yung L T F R B, which is nangako sila hanggang ano, the whole of Holy Week, nandiyan po sila on the ground.
Mm, mm. Mm.
Para pag may demand, for example, sa isang area, kunyari Naga City, eh pag na, nabilang na po niya, napupuno na po ng isang bus, maghahatak ng isa, tapos issue ng special permit, makakaalis na po sila.
Mm.
Yun nga lang, talaga maghihintay po sila ng konti. Ang maganda lang, uh, Kuya Weng at Ate Weng, <laughs> eh uh, pag nasa loob sila ng P I T X, at least komportable sila, di ba?
Mhm.
May aircon, may wifi, may kakainan, at alam natin secured sila.
Yes, oo. Mm.
So kahit papaano, mas gusto na namin na nandun sila kaysa sa lansangan po sila naghihintay.
Yung ano, um, dami ng tao, siyempre concern ng security dyan, Sir Jason, siksikan, maraming bagahe, hindi mo alam kung uh, may kontrabando ba o ligtas yung mga dalang bagahe.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Paano niyo po sinisigurado yon na walang makakapagpasok ng mga bawal sa loob po ng P I T X at naisasakay pa sa mga bus?
Nako, medyo mahigpit po tayo dyan, ano? Kasi bukod sa chinecheck na po ng security yan, meron pa po tayong mga metal detectors. And then, may mga K nine pa po tayo, no, na umiikot, inaamoy po yung mga bagahe nila bago isakay po sa bus. Uh, yun nga lang, dahil dito sa kahigpitan natin sa security, medyo nagdudulot ng konting pila, no, papasok. Uh, kaya nga humingi rin kami ng paumanhin sa mga kapuso natin na naiinip, no, pag ini-inspect natin. Pero sana maunawaan nila na para po ito sa kapakanan nila, no.
Mm-mm.
Uh, kasi siyempre, baka may makalusot siya, magka-problema pa sila while on the road. Eh, ayaw naman natin mangyari yun. Ngayon, doon sa crowd control, ano, talaga namang inaasahan natin na napakarami, kaya nagdagdag po tayo ng mga security. No? Ang ganito nga lang, kasi ina-anticipate natin na pag maraming tao, baka meron dyan yung mga manamantala, no?
Mm-mm.
Yung, mana-
Mm.
Mm-mm.
yung uh, sumalisi, pag natutulog yung isang kapuso natin, eh dukutan, oo.
Yes, oo.
Kaya naman, bukod doon sa mga uniform personnel natin, eh nagpakalat din tayo ng mga Uh, mga civilian clothes, no, in civilian, in plain clothes para magmanman, para at least di ba, di ba makita. Tapos bukod dito, lahat po kasi ng lugar sa P I T X eh naka C C T V, no, at may mga tao tayo nakabantay diyan para konting galaw diyan eh medyo maabisuhan sila uh, kaagad.
Mm.
And then on top of that, malaking pasalamat natin dahil ang P N P po hindi tayo iniiwan, no, twenty-four seven, ang laki po ng contingent ng Parañaque P N P rito upang mag-maintain ng, of course, police visibility, peace and order, and then Uh, assistance na rin po sa mga pangangailangan ng mga pasahero natin.
Kanina, yung uh, paraan ng pag-booking, uh, paano ba mag-book dyan? May, ang P I T X ba may website? Kasi parang nung isang araw ata, naglabas kayo ng babala na mag-ingat sa mga peking Facebook uh, site kung saan pwede mag-book?
Mm-hmm. Nako, kasi alam niyo naman, ano, Kuya Weng, ano, maraming mga <laughs> enterprising na kababayan natin na kung ano-anong ginagawa na misleading, no?
Mm.
Kaya tinuro lang natin sila sa tamang website ng P I T X.
Mm.
Uh, pwede po talaga doon sa ano natin, sa platform natin, and then doon din po sa mga platform ng mga favorite bus companies nila.
Mm.
Pero napansin natin na most of our kababayans, dahil skeptical nga sa mga ganito, eh they prefer na pumunta na sa P I T X at bumili ng ticket. Gusto nila hawak nila physically, eh, no?
Diyan pa rin.
Mm, mm.
Oo, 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 oo.
Pero tama naman, tama naman kasi in, in this day and age, while convenient nga yung uh, online booking, eh medyo marami pa rin na, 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 na namantala, lalo ng ganito passenger season.
Mm. Oh, mas mas gusto ko.
Baka mamaya may mga scalper, Sir Jason. Bibili ng ticket, pa, pa, tapos pag siksika na, ibibenta doble, triple presyo.
Oo, yun, binabantayan din natin yan, no?
Diba? Oo.
Kasi bukod dyan, uh, Ate Weng, no, ba, yung scalper na binabanggit mo, may iba pang bumubulong pagka mahaba na yung pila, biglang
Mm.
Ah.
bubulong, oh, gusto nyo, may van kami dyan sa may kanto.
Ayun, yun, yun.
Aha.
Ay, sa labas, sa labas yan.
Ganyan, oo. Oo. Sa labas, oo.
Delikado yun, oo.
Oo.
Oo, yung mga colorum, ganyan-ganyan.
Oo, oo.
Binabantayan din po natin yan. Buti na lang, andito rin yung mga katuwang natin sa L T O, sa S A I C, at ibang law enforcement uh, uh, agencies natin
Mm.
Mm.
upang bantayan yan. Kasi meron at meron nagtatangka, no?
Yun.
Mm.
Every passenger season, may nangahuhuli po tayong ganyan.
Mm. At wala.
Eh, ang advice natin sa mga kapuso natin, huwag niyo tangkilikin kasi delikado po yan.
Oo. O, may nag-text nga dito, partner.
Oo, Diyos ko naman.
Tingnan mo, itong text naman ho niya, doon sa mga paggaling kayong P I T X, tapos sasakay kayo ng taxi.
Oh.
Ingat daw, baka kasi yung mga nangungontratang taxi daw sa taxi lane ng uh, P I T X, kahit may mga dispatcher na
Nako.
Hmm.
empleyado daw ho kayo, eh, yung iba baka nagsasamantala at nangungontrata pa rin.
Mm.
Nako, may mga natanggap nga po tayong report na ganyan, no? Kaya binabantayan natin mabuti yan. Pag naku, nalaman natin na nananamantala yung taxi, while kinukuha po natin yung plate number nila bago po umalis, no? Pag sumakay yung pasahero, well, nangyayari yung transaksyon sa labas eh.
Mm, mm.
Pag, pag alis na nila, biglang sasabihin na, oy, ganito po yung presyo.
Mm.
Eh, ang pobreng kapuso natin, pag nakasakay na, eh wala pong ano, wala pong magawa dahil uh, eh, kesa naman mas, oo, mas stranded siya.
Mm. Nakasakay na eh. Oo.
So ang ginagawa natin, pag pinagbigay alam sa atin, binaban po natin yan sa ating uh, terminal.
Hmm.
At the same time, pino-forward po natin yan sa L T F R B para ma- maanuhan po ng show
Mm.
Mm.
cause order, no? Ngayon, ang, ang uh, po ma'am.
Yung mga yung mga taxi po ba na pumaparada diyan sa terminal ninyo at uh, pinapayagan na magkuha ng pasahero ay accredited sa P I T X? Mayroon bang ganun sistema na accreditation for taxi? Kasi okay lang yung
Well,
Or, oo, oo, oo.
magbababa, pero yung mag, magte-terminal dyan para kumuha ng pasahero at maghatid
mm,
Mm.
somewhere else, parang feeling ko dapat may accreditation.
Para, oh, para naka-record sila lahat.
Yes, oo.
opo, yun na nga po yung ginagawa natin ngayon. Nung una, medyo mahirap pong gawin kasi sinasabi niyo, ba, very restrictive, parang gano'n, oo.
Oo. Mm.
Pero eh, well, kailangan po natin gawin kasi siyempre for the protection ng mga mananakay natin, ano?
Yes.
Kasi perennial, no? Perennial na natin natatanggap mga report na may nananamantala talaga.
Mm.
Kaya naman yung ibang mga kapuso natin, they resort to T N V S, no?
Mm.
Yung mga ibang, uh, yung mga ride hailing natin kasi at least yun, fix yung price, di ba?
Yes. Mm.
Pag binook nila, alam na nila wala nang negotiations, wala nang kung ano on top of the of the regular price, no?
Hindi na humihirit yung driver sa uh, dagdag po one hundred.
So, yun po nang
Oo, di, di, depende na sa pasahero kung
<laughs> Oo, yung mga ganun, ano? So,
Oo, kung magti-tip, kung mabait yung driver, 'di ba?
uh, oo, kung nagustuhan ng
Oo.
oh,
serbisyo, di ba?
Correct, oo.
tama.
Yan.
Eh, kasi tayo naman mga Pilipino, pag uh, mababait naman na natural, eh, di ba? Pag maganda yung serbisyo mo, talaga nagkukusang loob ng bigay
Mm.
Mm, mm.
ng tip. Ang nakakalungkot lang dito, yung mga matitinong taxi driver nadadamay, di ba?
Yes, totoo 'yan, unfair.
Kasi iniisip nila, ay, nako, may mga taxi driver, ganyan talaga lahat.
Mm, mm.
Eh, nadadamay naman yung mga naghahanap buhay ng patas.
Mm. So tama lang na pag sumakayo kayo, ano bang flag down rate ngayon?
Mm.
Uh, fifty?
'Di.
fifty? Uh, flag down?
Ah, parang ganon.
Yung pag-upo mo pa lang,
Opo,
fifty
fifty na.
opo.
or sixty na?
Oo.
fifty o sixty na.
Oo.
Uh, yung, yung iba nag-overcharging ha.
Tam- oo.
Yan, hulihin nyo.
Hmm.
Ireklamo uh, na lamang kung kayo ay na-overcharge o kinontrata kayo.
Oo.
Mm.
Oh, ang, ang ginagawa kasi, binibigyan po natin ng stub yan. Isusulat po yung plate number ng taxi, yung taxi company, ibibigay po sa pasahero yan.
Mm. Mm.
No? Para kung ano man, well, ipagbigay alam nyo po kaagad sa amin para may reference po sila. No?
Mm.
Kunyari, nabiktima kayo, sige, magpatid na kayo kasi para, para hindi naman kayo ma-stranded sa lansangan.
Mm, mm. Oo.
No? Pero, well, make sure na ipagbigay alam nyo po sa amin para medyo mabigyan naman ng karampatang parusa.
Oo. Okay.
Okey, may mga K nine dogs ba deployed diyan sa P I T X, ah, Sir Jason?
Ay, opo.
Oo.
Meron po, no? Importante po kasi yun. Kasi siyempre sila yung mas makaka-detect, no? Lalo na yung mga substance na hindi na ano ng metal detector. Kasi yung mga metal detector para yan sa mga matatalim na bagay, kutsilyo, gunting, ganyan, ganyan.
Mm, mm. Yes.
Pero kunyari, may drugs or uh, pampasabog or whatever, yung mga K nine po, no?
Yes.
So meron pong sarili ang P I T X.
Mm.
And bukod dito, ino-augment pa po yan ng P N P tsaka ng Coast Guard. So naalalayan din po tayo.
Mm.
Kasi sa, sa dami po nito, kailangan talaga medyo may dagdag po tayong seguridad.
Mm.
So thankful tayo sa mga agencies na yan na inaalalayan po tayo.
Oo. Speaking of drugs, uh, nagkaroon ba dyan ng surprise mga drug test sa ating mga tsuper din para masiguro na sila ho
'Yan,
Ay,
ay
oo, oo.
opo.
drug-free habang nagmamaneho?
Opo, opo. Ra- regularly kinokonduct natin yan, ano? Ah, surprisingly or thankfully, buti naman ngayong passenger season, wala pa. Wala pa naman tayong na pa-positive.
Walang positive.
Oo, oo.
Mhm.
Uh, papasalamat tayo kasi nung, nung nakaraan meron tayong nakita, no, apat yata yun if I'm not mistaken.
Mm.
Pero thankfully ngayon wala pa naman, no. Sana wag na. Sana wag lang magkaroon, ano, kasi
Mm.
Oo.
eh alam naman natin delikado ito na bukod sa, sa kalusugan nila, pero lalong-lalo na kung ikaw'y nagmamaneho kasi apektado yung yung reflexes, yung decision making mo.
Mm-hmm.
Mm.
So thankfully wala pa. Siguro natuto na yung mga kababayan natin na pag sa P I T X sila biyahe, talaga mahuhuli sila. At siguro na-realize nila na masama ito para sa kanila.
Pero Sir Jason, yung drug test na yon, ye- all year round ba yung ginagawa o kapag ganito may buhos ng, ng biyahe sa labas ng Metro Manila?
Oo.
Ay, year-round po yun, no? Year-round talaga. Mas madalas lang pag passenger season kasi mas marami po yung pupunta rito.
Okay, good. Mm. Oo. Mm.
Pero hindi po natin ina-announce kasi ang tendency, pagka alam nila, nawawala.
Yes.
<laughs> Nawawala po yung mga driver.
Nag-a-absent?
Opo.
Ah.
Minsan may, may, may instance pa kami rito, nakaparada na yung bus, ano?
Oo.
May sakay na. Eh di hinatak para, oy, random eh. O,
O ano?
Oo.
pa-check ka. Aba, tumakbo.
Wala.
Eh di naiwan yung bus.
Tumakbo yung driver?
<laughs> Naiwan yung mga pasahero.
Bigla na wala.
Kawawa naman.
<laughs>
Ay, alam mo, eh,
Oo.
Ay, naku po.
obviously guilty yun.
Oo.
Oo, eh yun na nangyayari. So ngayon, tapos biglang kakalat yun, no?
Ah, loko.
Biglang kakalat na, oy, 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 may drug test. Oh. Tapos biglang mawawala.
Oo.
Lahat ng bus hindi pumapasok. So, naaabala naman yung mga kapuso
Ang grabe, no?
Grabe.
natin.
So, ibig
Bago, ba- bago
<laughs>
sabihin nun, maraming guilty na bu- bus driver sa ganon, Sir Jason.
lang yan, ha?
Either that, oh, either that or natatakot sila na whatever, no?
Seryosong bagay yan.
Baka may makita sa kanila.
Mm-mm.
Meron din kasi ano, no, uh, in fairness, meron din man na nagfo-false positive.
Ayan, yan, oo, oo.
Totoo yan. Yung may iniinom na gamot, so
Baka lang na.
Oo, yung mga
rumirehistro sa drug test.
Mm-mm, mm-mm.
correct. May mga maintenance kasi, no?
Mm.
Hindi ko alam kung ano yung particular, pero minsan nag ano, nag uh, false positive.
Mm-mm.
Oo.
So maabala sila kasi pag nag-positive po dito sa P I T X, ang ginagawa, kino-confiscate po kagad yung license, ano?
License. Oo.
Pero magsasailalim sila sa confirmatory test.
License, oo.
Na ngayon, pag yun talaga, eh,
Mm.
Ah, positibo,
positive sila,
Positive pa.
oo.
oh, doon na, doon na isususpindi yan for one year. Pero siyempre, naabala na rin sila kahit
Uh-huh.
Mm.
papaano. So yung iba sigurong hindi naman talaga nag-take ng prohibited drugs, eh baka may
Mm.
Oo.
maintenance or baka may hika or whatever, eh siguro takot din, no?
Mm.
Kaya yun.
Sa con- sa
Mm, mm.
<laughs>
confirmatory test naman nakikita ko ano yung yung res yung residue na nasa katawan, hindi ba?
Ah, yes, yes, oo.
Kung talagang drugs yun o medicine talaga.
Opo. Correct. Kaya nga kailangan po ng confirmatory para masuri mabuti, no?
Oo.
Mm.
Uh, kung ano ba talaga yan, yung prohibited o yung allowed naman. Kasi mayroon din talagang, yun nga, nag-a-appear as positive, pero ano naman pala, maintenance or some sort of ano medicine.
Mm.
Mm.
Oo, siyempre lahat ng bus diyan may relyebong sakay.
Dapat palagi, haba ng
Ay,
Oo, dahil long drive 'yan.
biyahe niyan.
lalong-lalo na po yung mahabang biyahe. Kunyari, papunta po kayo ng Bicol, Tuguegarao, or basta more than eight hours, kailangan po may karelyebo.
Mm.
Kasi, siyempre, eh, mga tao rin naman po ito, mga kapuso nating tsuper, mapapagod din.
Mm. Mm.
Ayaw din natin na ituloy pa nila yung biyahe nila kahit napagod na sila.
Mm.
Ang tendency kasi po, pagka ganito, gusto nila biyahe lang ng biyahe, di ba?
Totoo,
Kasi para
Mm, mm, mm.
oo.
makarami, para
<chuckles>
Oo.
makarami, hanap buhay.
Ay, yung mga
Pero, siyempre, eh, naapektuhan na yung kanilang uh, reflexes, di ba?
Mm.
Minsan baka antokin, eh wag
Mm.
Mm.
po kasi magdudulot po ito ng disgrasya, hindi lang sa kanila, sa sakay
Mm.
Tama yan, tama, oo.
nila, pati sa kapwa motorista.
Oh, yung, yung paalala na lang natin sa mga pasahero kung ano yung mga bawal dalhin dyan, pati yung mga kalan, bawal ha.
Super kalan.
Super kalan, bawal.
<laughs>
<laughs> Sabi ni ma'am, super kalan.
Oo.
Oo, nako, kasi marami tayong nahuhuli niyan ha, in the past, no?
Talaga?
Yung Yung mga butane, di ba? Kasi nilalagay sa maliliit na kalan para usually pang sangyup or pang camping, yung mga ganyan.
Oo, oo, oo. Mm.
Naku,
Bawal ba yan?
Bawal 'yon.
well, ano po kasi highly flammable eh, di ba?
Hindi kasi yung iba mag ah.
Combustible siya. Kunyari, ilagay nyo po yan sa compartment ng bus, sa ilalim.
Mm. Naku,
Mm, hindi pwede.
Eh, mainit eh.
ang init dun, oo.
Mainit, oo, oo.
Sobrang init doon, di ba? So, well, baka sumabog yan, eh, magkakaroon pa po tayo ng disgrasya. So, iwasan na po natin yan, di ba?
Oo, eh, kasi kasi baka yung ibang sumasakay diyan, eh, mag, ah, ma-mountain hike sila tapos may dalang
Yung mga...
Mm, kaya
gano'n, di ba?
Yan, oo.
Yung mga
Opo.
magpi-picnic, 'di ba?
yes, oo. So bawal pala
Oo, reunion ng
Oo.
kahit na nasa loob siya ng di ba parang may maliit na maleta yan na plastic?
pamilya. Mm,
Parang
Well,
kahit pa.
ganyan lang, oo, bawal 'yon.
Mm.
bawal po yung, yung ano mismo, ah, yung butane mismo.
Mm.
Yung kalan in itself,
Oo.
Ah, yung kalan
okay lang.
Mm.
pwede, yung butane na lang.
Oo. O, yung butane.
Oo, eh, di bili na lang kayo kung saan kayo oo.
So, bumili na lang sila doon. Opo, bumili na lang sila sa probinsya.
Kumbaga parang stove hindi bawal, pero yung kalan, yung yung le yung ano, yung
Yes. <laughs> Oo.
Yung butane.
sto yung gas yung gas,
Oo,
Oo.
bawal, oo.
bawal. Oo, ah.
Oo, kasi siyempre, eh, kahit po ba nakalagay ito doon sa plastic container, pag uminit po ito,
Mm.
Oo, mm,
mag-expand eh.
Mm,
'Di ba?
mm.
mm, mm.
Mag-expand sa, may posibilidad na na sumabog.
Okey.
So wag na lang po. Tas along with that, eh siyempre, ano, holidays po ngayon, no? Easter Sunday.
Oo.
Mm.
Baka iba diyan yung salubong, 'di ba?
Mm.
Oo.
Magpapailaw,
Mm.
Yes.
magpapaputok, 'di ba? Wag na po rin natin dalhin to kasi katulad ng butane, highly flammable po ito. Di natin
Mm.
Mm.
alam baka sa sobrang init ng panahon ngayon, eh tumiklab.
Mm.
Wag naman po kasi kayo rin po yung disgrasya.
Oo, wala wa
And twenty-four hours po ang operasyon ng P I T X ha, walang tulugan diyan.
Oh, bu
Ay, nako, opo. Ka- sabi nga sa lumang pelikula, eh, para kaming isang karinderya na laging bukas sa lahat ng gustong kumain.
Okey.
Yun, oo. Dapat lang yan, dapat lang yan.
<laughs> Oo.
Sarap kumain, eh, di ba? Oh, tsaka yung kuwan lang, wala namang limit sa bagahe, no?
<laughs>
Wala namang, ah, limitasyon.
Well, uh, the truth is, Kuya Weng, no, uh, we try to accommodate as much as we can. Ano? Kasi siyempre naunawa natin pag biyahero, lalo na yung mga kababayan natin, naku, kaugalian niyan, no?
Mhm.
Dadalhin yung biskwit ng lata at kung ano-ano pa, di ba, lalagyan ng plato.
Mm.
Pero siyempre, uh, intindihin din po natin na limited din yung carriage ng bus, di ba? And
Oo.
Hmm, mm.
marami kayong pasahero. So, well, ilimit naman po natin doon sa kailangan lang natin kasi para
Mm.
Oo, oo.
mapagbigyan din naman ibang kapuso na magdala rin ng kani-kanilang mga bagahe tsaka pasalubong.
Oo.
Okey, paano kung malalaki ang dala? So ano, iiwan na lang?
Well, hindi naman po.
'Pag hindi na kaya?
Uh, pag hindi siya kasya, isusunod po yun sa susunod na biyahe. No?
Ayun,
Ayun na lang,
Oo.
oo.
pagkasyahin.
Kung saan po siya mag-fit.
Oo.
Tapos, pag sa sobrang dami, well, may mga may mga charges na po yun sa
Mm.
Oo.
company ng bus. Ano? Siyempre, parang ano na yun, eh, freight forwarding na yun, <laughs> yung dating
Mm. Oo.
Totoo, totoo, oo.
nun.
Ah, hindi pwede hand carry.
Oo, di ba?
Alright, sige.
<laughs> Hindi pwede hand carry yung, ah, drawer.
Hindi, <laughs> mga kap aparador daw
<laughs> Yung <laughs> wala
Nako,
sabi, eh, 'no?
aparador.
alam nyo ah, sa totoo lang ah, meron talaga nagdadala ng gano'n ah, hindi biro, meron talaga paminsan-minsan, no?
Oo, oo.
Oo.
Aparador?
Oo, meron naman, eh.
Oo.
Sige nga.
<laughs> Oo, basta siguraduhin lang natin wala hong na tumatagal diyan sa kakaantay ng bus.
<laughs>
Uh, lalo na yung mga hindi marunong pa mag-book, di ba?
Oo, ay oh. Para sa safe travels, oo.
O, para hindi naman maka twenty-four oras na hindi pa nakakasakay dyan.
Oo, mm.
Hindi pa nakakaalis.
Well, opo, yun ang yun ang iniiwasan natin, ano, kasi siyempre kawawa naman sila kung mabibinbin sila dito.
Mm. Siyempre.
Kaya naman uh, continuously ino-monitor po natin yan. May mga umiikot po tayong tao. Inaalam mo, ano na po ba ang ano nyo?
Mm.
Lalo ni, meron kasi talaga mga nagpapagabi, no, mga nagpapalipas ng gabi.
Mas masarap magbiyahe sa gabi.
Just Oo, oo.
Mm, pagising mo, nandun ka na.
Mm.
Oo, just to anticipate, no, yung early morning uh, trip, yung mga ganyan.
Yes.
So, pinupuntahan po yan, o gaano na po kayo katagal dito.
Yes, oo.
Kasi na, na, natuto na po tayo, no, sa experience natin through the years.
Mm.
Nagkaroon po ng ano eh, dati, nung hindi pa po natin yung ginagawa in the early days, meron po talaga dito yung kaso na The Terminal. Alam
Mm.
Mm.
niyo po yung pelikula ni Tom Hanks?
Ah, yung nandyan na. Oo.
Oo.
Oo, oo, na ilang
Diyan na tumira.
Dun na tumira.
araw na dito. Oo, tumira na, literal, no. Meron kaming ano, <laughs> meron kaming napag-alaman na dito na, no, tuwing gabi pupunta siya rito, tapos
Oo, oo.
Uh-huh.
maghanap buhay, lalabas sa umaga, tapos dito matutulog sa gabi.
Mm.
Marami po tayong napag-alaman na gano'n, no.
Talaga?
Oo, oo, oo.
Mm,
Oo.
So, well,
eh, kanya-kanya.
Bawal yun.
we don't mind them staying inside.
Bawal yun, ha?
We don't mind them staying inside para safe sila. Pero yun nga lang, syempre, kung uh, ano, as much as possible, maganda kung makauwi na po sila sa kanilang mga lalawigan.
Mm, mm, mm.
Oh, na-stranded, ano?
Alright.
Oo.
Oo. Sir Jason, thank you ha.
Sige, Sir Jason. Oo.
Maraming salamat po sa maagang gising.
Safe na biyahe sa lahat.
Ay, wa- my pleasure po. Ingat po tayo lahat.
Salamat, Sir Jason Salvador, ang head ho ng Corporate Affairs and Government Relations ng uh, Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X.
Good morning, good morning.
Sabi ni
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.